Ilang taon po akong nag-aaral na matuto sa bamboo music instrument, pero hindi talaga, kahit anong gawin ko, hindi talaga natutunan, mga kaibigan. Pero sinubukan ko po sa whistle na wala yan sa line-up ng mga instrumento. Pero ang bilis ko po natutunan. Samantalang isang butas lang po yung pinagkukontrol ko. Ang bilis ko po natutunan sa music sa whistle, mga kaibigan.
Nakalahok. Palakpakan natin si Agapito Pagong, also known as Aga, and his Magic Whistle.